Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinag-iingat ang mga Pilipino sa bansang Israel kaugnay ng pag-issue ng State of War Alert ng Home Front Command dahil sa pag-atake ng Palestinian Islamist group na Hamas. Sa pahayag na inilabas ng Philippine Embassy in Israel kagabi, October 7, inabisuhan nito ang mga Pinoy na nasa Gaza Strip at South Israel na sundin ang safety guidelines sa instructional video na inilabas ng Home Front Command. Sa nasabing video, pinaalalahanan ng bawat individual na magkubli sa pinakatagong parte ng bahay o sa pasilyo ng gusali na walang bagay na mababasag bunsod ng pagsabog. Inilabas ang safety precautions o mga dapat gawin kasunod ng rocket attacks ng Hamas sa Gaza Strip at pagtawid ng mga armadong lalaki sa border. Ayon sa huling ulat, higit 250 Israelis na ang nasawi sa gulo. Tiniyak naman ng Department of Migrant Workers, Embahada sa Tel Aviv at Migrant Workers Office Israel na maigting na tinututukan ang sitwasyon ng mga Pilipino sa apektadong lugar. Wala pang mga Pilipino na naiulat na nadamay sa sigalot ayon sa Department of Foreign Affairs. Nakalaya na matapos makapagpiyansa ang drug artist na si Pura Luka Vega na unang inaresto ng Manila Police District Station 3 kaugnay ng kanyang kontrobersyal na Ama Namin performance. Sa litratong inilabas ni MPD-3 Chief Police Lieutenant Colonel Leandro Gutierrez, makikita si Vega na nasa labas na ng piitan kahapon, October 7. 72,000 pesos ang itinakda ng korte na piyansa para sa kaso nitong may kaugnayan sa immoral doctrines, obscene publications and exhibitions and indecent show. Ito ang nagtulak sa mga kaibigan at kapwa drug artist ni Vega na maglunsad ng fundraising para makalikom ng pangpiyansa na umabot na sa higit kalahating milyong piso. Dagdag pisong singil sa pasahe ang sumalubong sa mga commuter ng Public Utility Jeepneys o PUJ ngayong araw, October 8. Ito ay matapos aprubahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang provisional increase sa pamasahe sa traditional at modern jeepney sa buong bansa. Paglilinaw din ng LTFRB, epektibo pa rin ang discount sa mga estudyante at senior citizen. Kung 13 pesos ang minimum fare, magiging 10 pesos and 40 cents na ito sa mga estudyante at senior. Kung sakaling hindi sakto ang ibinayad ng pasahero, obligasyon ng driver na suklian ito. Dagdag pa ng ahensya, pansamantala lamang ang pisong taas singil habang pinagdedesisyonan pa ang petisyon para sa mas mahal na permanenteng dagdag pasahe na maaaring umabot ng 5 piso.
Lumapag na sa Ninoy Aquino International Airport ngayong araw ang Gilas Pilipinas matapos maiuwi ang gintong medalya sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China noong Biyernes. Mainit na sinalubong ang Basketball Kings ni Philippine Sports Commission Executive Director Paulo Francisco Tatad at ng ilang mga basketball fans. Samantala, muling magsisilbi sa bansa si Justin Brownlee bilang Philippine Army Reservist. Ayon ito sa naging pahayag ni Senator Francis Tolentino sa isang panayam sa kanya sa First Miss ROTC Metro Manila kahapon. Sinabi ng senador na nangako ang gold medalist na si Brownlee na maglilingkod muli ito sa bansa ngunit sa labas naman ng hardcore. Pebrero nitong taon, tinanggap ni Brownlee ang kanyang Filipino citizenship kung saan pinangasiwaan ni Senator Tolentino ang panunumpa ng katapatan nito sa bansa. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.